Tapos pupunta daw si Dib sa Barbara. Oh.
Pupunta si Dave.
Ay, si ano, si Kim.
Kim. Air Asia na yun.
Tatakas doon sa jowa niya.
Terminal 4.
Dito na ang mga lola, papasok na kami.
Kay nga aga, duha kamo.
Duwa.
Pares ng
Wow, airport ng mga lola.
Pipila ko saan tayo?
Hindi ko alam yan. Ikaw bahala.
Pila sila?
Hapot-hapot ka na.
Ilan sila, Sir Lynn?
Pero gusto ko muna mag-ihi eh. Sige lang.
May online check-in na, ma'am. Pwede na po kayo sa 40, 40, 40. Ate Passport yung Mary eh. Madagan na.
40?
40 to 40.
Naka-check-in na tayo, di ba?
In pa daw tayo. Arte daw dito eh.
Ay, ganun. Kahit chineck-in ka na.
Kasama po akong vlogger para magamit ko siyang
Diyos ko po. Muntik nang hindi makas...
Nandiyan po sa kanya yung kape-kape. Bago na.
Alam mo po, lahat na sinabi, nasa akin lahat. Diyos ko po. Akala ko hindi ako makakasakay.
Tara na.
Ayan po, hinahanap namin yung number namin. Iloilo.
Ay, lakad ka doon kay Pinturan. Nasa harap sa
May hinahanap pa po kaming number. Ay, papasok tayo dito? Papasok tayo dito, pababa eh. 16?
Tanong tayo kay Manong Guard.
Yes, hindi bawal magtanong.
Ayan, ang layo ng nilalakad namin. Exercise yung paa ng ano.
Yung bagong opera. Marunong magbasa yung ano na yun.
Yung
Sa immigration. May mga
<laughs> aray ko po. Buti na lang naka.
Pag-abot din siguro ng ID ng titirka.
Hindi pa binibigay yung ID.
Hindi pa ba?
Oo, nagsasalita na siya. Sabi ko, ano ba yan? Ang daming sinasabi. Ganda ng biyahe namin ni sister. 11 ano daw, 11 daw yung flight namin eh.
Hanggang ngayon?
Hanggang ngayon nandito pa rin kami. Ay, Ginoo ko. Katatawag lang sa amin. Ang mga delayed sa flight. Ayan. Galing kami dito sa gate number 1. Tapos pinapunta kami sa 16. Tapos kami babalik ulit dito. Kumusta ka naman yung may opera sa paa?